Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror, and Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter thirty-nine. Ang pagluluksa ng tropang sikat. Nasasabik na si Ellen kay Bato, kaya binasa nitong muli ang mga sulat nito. At habang binabasa ito, hindi mapigilan ni Ellen ang pagtulo ng kanyang luha sa kanyang mga mata. At kahit lumuluha, napapangiti pa rin si Ellen sa tulang inialay sa kanya ng katipan. Ang sulat ni Bato kay Ellen.
Aking Ellen, kumusta ka na dyan sa Manila? Sana lagi kang nasa mabuting kalagayan. Ako na may ayos lang dito, huwag mo akong alalahanin, mahal kong Ellen. Siya nga pala, itong aking munting tula ay iniaalay ko sa iyo. Sana'y maibigan mo. Isang mapang-aliping pag-ibig sa puso ko'y pumipintig. Hindi maiwasang tinig lagi kong naririnig. Giliw ko sa'yo'y nananabik, dungawin mo puso kong pumipitik. Sa tamis ng iyong halik, agad akong natatahimik. O ano ito, halos di makagalaw. Gapos ako ng mata mong mapapanglaw. Bagamat maaliwalas ang araw, tila mayroon namang papanaw. Mga lungkot sa iyong mata, dasal ko sana'y mapara. Kung daan libo man ang nilikha, pangako pag-ibig ko sa'yo'y hindi mawawala. Mahal kita, aking Ellen. Pangako, maghihintay ako. Ang iyong bato, Alexander Bato Aguinaldo.
Samantala, dumating si Apple sa bahay nila Ellen at hinahanap ito. Tamang-tama namang naroon si Lem sa labas at nagdidilig ng halaman at sinabi nitong nasa taas si Ellen, nagbibihis na. Kaya pinapasok na lang nito si Apple upang puntahan na lang ang kaibigan. Bigla namang dumating si Cindy at tinanong si Apple kung saan ito pupunta.
Sa itaas daw, tugon ng isa, pupuntahan ang best friend Ellen nila. Umismid naman si Cindy at sinabing pupuntahan ang best friend o makikibasa na naman ng sulat ng may sulat. Agad nagtakbuhan ang dalawa paakyat ng kwarto ni Ellen. Nag-uunahan ang mga ito kung sino ang unang makababasa ng sulat ni Bato kay Ellen. Si Apple at Cindy ang naging best friend ni Ellen sa kanilang compound. Ang dalawang ito ang tagabantay ni Ellen sa kanilang compound at maging sa kanilang campus. Ayaw nilang paligawan sa iba ang best friend nila. Para kasi sa kanila, si Ellen ay para lang kay Bato. Sinabihan naman ni Lorna, tita ni Ellen, ang dalawa nang makita itong nag-uunahan sa pag-akyat sa itaas. Mag-iingat daw sa pagtakbo, baka mahulog ang mga ito sa hagdan. Pagdating sa itaas, dahan-dahang sumilip ang dalawa sa kwarto ni Ellen at nakita nilang nakatulala ito at nangingilid ang luha sa mga mata. Marahang lumapit ang dalawa at tinanong ito ni Apple kung ayos lang ba ito. Sabat naman ni Cindy, may ayos bang ganyan ang mga mata, tila lumuluha. At tuloy pa rin ang asaran ng dalawa. Agad pinunasan ni Ellen ang kanyang mga mata at hinarap ang dalawa. Kinukulit ng dalawa si Ellen kung anong nangyari. Inakala nilang nag-away ang magkasintahan. Ang dalawang ito ay botong-boto kay Bato para sa best friend nilang si Ellen. Umiling lang si Ellen sa mga tanong ng dalawa, ngunit makulit talaga itong si Apple at nagbiro ito kung nais ni Ellen ay pupuksain niya si Bato. Itinulak naman ni Cindy ang ulo ni Apple at sinabing ang O A nito. Hindi pa nga nila alam ang tunay na kwento. Kung makapuksa na ito ay wagas. Umirap naman si Apple at bumulong kay Cindy na deep inside patay na patay ito kay Bato. Natawa naman si Cindy at sinabing laglagan na raw ba? Napangiti na lang si Ellen sa kalokohan ng dalawang kaibigan. Nagpapasalamat ito na lagi silang nandyan sa tabi niya upang pasiyahin siya. Ngumiti si Cindy at sinabing siyempre best friend sila kaya kapag may malungkot dapat pasiyahin. Panay naman ang kalabitan ng dalawa kung sino ang magtatanong sa kaibigan kung may bago na bang sulat si Bato, nais kasi nilang makibasa.
Malungkot namang sinabi ni Ellen na wala pa nga itong natatanggap. Nasasabik na rin ito sa kanyang bato. Hindi niya alam kung ano ang nangyari dito. Ang huling balita nito sa kanyang mama Tinay, wala na raw sila Bato sa kanilang probinsya. At yung sulat na naroon ay ang huling sulat na ni Bato sa kanya. Dinampot ni Apple ang sulat at nagpaalam ito sa kaibigan kung pwede itong tingnan at makikibasa na rin sila. Pagtango naman ang tugon ni Ellen kaya nagmamadaling binasa ng dalawa ang sulat ni Bato kay Ellen. Nasumpungan ni Apple ang tula ni Bato at kinilig ito ng palihim. Humanga ito at bumulong sa sarili. Ang sweet pa rin ni Bato kahit malungkot ang tula nito.
Kung daang libo man ang nilikha, pag-ibig ko sa'yo'y hindi mawawala. Hay Bato, tulad mo ang aking utoy. Mwah!
Isip-isip nito, sabay batok naman ni Cindy dito. Inagaw ni Cindy ang sulat at siya naman ang nagbasa. Palihim din itong kinilig habang binabasa ang sulat. Ngunit hindi niya ito pinahahalata sa dalawa dahil aasarin lang siya ni Apple. Pakunwari pa raw, kinikilig rin naman kay Bato. Sa best friend Ellen lang daw nila si Bato. Natatawang wika ni Apple. Hagikhikan ang tatlo sa mga kulitan nito. Niyaya na ni Ellen ang dalawa, baka malate pa sila dahil nawiwili na sa kababasa ng sulat ang mga ito. B S Education Major in Filipino ang kinuwang kurso ni Ellen at maging ang mga best friend niya. Kaya magkakasundo ang tatlo at hindi naghihiwalay. Samantala sa kabilang dako, hindi na muna sumama si Bato sa tropang sikat dahil nakakahalata na ang tiyahin sa pag-alis-alis nito. Naiintindihan naman iyon ni Celine kaya hindi na niya ito kinukulit. Isang araw nakita ni Bato si May sa labas ng eskwelahan. Malungkot ito at tila nangingiyak-ngiyak. Tinanong ito ni Bato kung bakit hindi nito kasama ang tropa. Ayon dito, isinama siya ng mama niya sa lugar ng kanyang tita at doon siya nanatili ng ilang araw. Kaya hindi siya nakasama sa jam nila. Ngunit may nasagap itong masamang balita. Nasa hospital daw ang tropa nila ng araw na iyon. Saka ang nakalulungkot pa, fifty-fifty daw si Troy. Nasaksak ito ng isa sa mga kalabang grupo. Mabuti na lang ang ibang tropa ay hindi gaanong malala ang pinsala. Nagulat si Bato sa ibinalitang iyon ni May sa kanya, kaya nag-alala agad ito kay Celine. At agad niya itong kinumusta.
Nanginginig na wika ni May, masama raw ang lagay ni Celine dahil malapit ito sa pagsabog ng molotov. Natalsikan ito ng pako at bubog sa katawan. Nagngangalit naman ang mga ngipin ni Bato. Naawa ito sa nangyari sa kanyang mga katropa, lalo na kay Celine. At iyon na nga ang iniisip nito, nangyari na ang masamang kutob nito. Tinanong ni Bato kung anong grupo ang nakaengkwentro ng tropang sikat. Hablot gang daw ang nakalaban ng tropa. Lagi daw tambay ng highway ang mga iyon pagsapit ng gabi at nag-aantay ng mahahablutan. Matindi raw ang mga iyon dahil may mga barkadang labas-masok ng kulungan kaya malakas ang loob, ayon kay May. Napaisip naman si Bato sa sinabing iyon ni May at habang naglalakad, bumulong si May kay Bato. Sinabi nitong puntahan nila sa hospital ang mga tropa. Bigla namang dumaan ang guro nilang si Miss Crystal Karaeg at sinabi nitong mabilis pumasok na sa eskwelahan. Ayon naman sa dalawa, papasok na nga raw sila, may napag-usapan lang. Si Miss Crystal Karaeg ang terror teacher ng fourth year high school. Pero kahit terror ito, madaming humahanga sa ganda at kaseksihan ng katawan nito. Mahaba ang mapuputi nitong biyas, sexy legs, ika nga, at diwata kung siya ay tawagin. Ngunit tila kakaiba ang tingin nito kay Bato, mula ulo hanggang paa ito kung tumingin dito. Samantala, pagkatapos ng klase at uwian na ng hapon, dumiretso sina Bato at May sa hospital kung saan ginagamot ang kanilang mga katropang may pinsala sa katawan. Pagpasok nila ng hospital, agad nilang hinanap kung saan nakakonfine sina Troy at Celine at iba pang mga kasama. Nang sabihin ng nurse na nasa second floor, agad silang tumakbo paakyat sa kwartong kinaroroonan ng kanilang mga katropa. Kinabahan sila nang makita nilang umiiyak ang mama ni Celine sa labas ng kwarto. Marahang lumapit si May sa mama ni Celine at kinumusta ang kaibigan dito. Ayon sa mama ni Celine, ayos naman daw ang anak, ngunit kailangan pa itong obserbahan dahil tila nakasama ang malakas na pagsabog na iyon sa kanya. Hinayaan na lang silang pumasok sa silid ni Celine dahil kahit papaano ay medyo gising na ito.
Nakapikit lang noon si Celine pagpasok nila. Bumulong si May dito at sinabing kasama nito si Agi. Nang marinig iyon ni Celine, dahan-dahang umagos ang luha sa kanyang mga mata. Umiyak ito nang umiyak nang lumapit si Bato sa kanya. Hinawakan ni Bato ang kamay ni Celine at bumulong na huwag na itong umiyak, baka makasama pa sa kanya, saka tahan na at ligtas na ito.
Patawad, Agi. Hindi ko sila nakumbinsi eh. Sabi ko, huwag na kaming tumuloy. Ngunit mapilit sila, Agi. Sinabi kong tama na. Tama na tong lahat at magbago na kami. Gusto ko na rin talagang magbago, Agi. Simula nang, simula nang marinig ko sa iyo ang magandang payo mo, napagtanto ko na tama ka. Walang maidudulot na mabuti sa amin ang ganong gawain. Sana di na nangyari to kung nakinig lang sila sa akin. Si Troy, Agi. Si Troy, delikado ang lagay niya. Baka mamatay siya. Kitang-kita ko ang pagsaksak sa kanya at pagbagsak niya sa semento. <laughs>
Mahinang kwento ni Celine sa pagitan ng kanyang paghikbi at pag-aalala sa katropang si Troy.
Huwag ka nang mag-alala, Celine. Magiging okay din siya. Magiging okay din si Troy.
Wika ni Bato na nooy awang-awa sa kaibigan at marahang pinunasan ang mga luha sa pisngi nito. Ngunit ang hindi alam ni Celine, alam na ng dalawa na wala na si Troy. Naikwento na ng mama ni Celine bago pa sila pinapasok ng silid ng anak at binilinan ang mga ito na huwag mababanggit kay Celine ang malungkot na balita. Kaya pala umiiyak ang mama ni Celine sa labas ng kwarto nito dahil sa nalaman nito, at kapag nalaman ni Celine na patay na ang katropang si Troy, baka sumama ang lagay nito kaya inililihim na lang muna nila. Inayunan naman ni May ang sinabi ni Bato at sinabing magiging okay din ang Kuya Troy nito, kaya wag nang mag-alala. Nagtinginan na lang si May at Bato na nooy nagngingilid na rin ang luha sa mga mata. Sinabihan ni Bato si Celine na magdasal ito at magpahinga na muna upang lumakas ito at tuluyang gumaling. Sila na munang bahala sa ibang katropa nila.
Tumango lang si Celine at pumikit. Muling pinunasan ni Bato ang mga luha ni Celine sa mata at hinagkan ito sa noo. Binulungan niya si Celine na maging malakas ito upang tuluyan ng gumaling. Naroon lang siya para dito. Napapikit ang mga mata ni Bato at nagngangalit ang mga ngipin nito. Nanginginig na nagtikom ang mga kamay ni Bato dahil sa nadaramang matinding galit. Wari mananapak ng mga batang hablot at labas-masok kulungang protektor nito kapag nakita ang mga ito. Samantala, lumabas sina May at Bato. Tinungo ang morgue kung nasaan nakalagak ang labi ni Troy. Nakita nilang umiiyak sa labas ng morgue ang mga magulang ni Troy. Nanatili na lang sa malayo si Bato, hindi na nito kayang tingnan pa ang nakadudurog pusong kalungkutan sa mga magulang ni Troy. Lumapit si May at malungkot na sinabing nakikiramay sila. Tumango lang ang mama ni Troy habang humahagulgol sa pag-iyak. Hindi na sila pumasok pa ng morgue. Lumabas na lang ang mga ito ng hospital dahil hindi na nila kaya ang kalungkutang lumulukob sa buong silid.
Heto na nga bang sinasabi ko kay Celine nung nakaraang nagkausap kami. Kailangan pa bang mangyari ito upang mapagtanto nyo na mali na ang inyong ginagawa?
Galit na sambit ni Bato. Hindi naman umiimik si May. Tahimik itong humihikbi na nooy tila sasabog na. Yumakap ito kay Bato at sa dibdib nito tuluyang humagulgol ng iyak. Sinabi nitong natatakot siya para kay Celine. Sana maging maayos na ito. Pinunasan ni Bato ang luha ni May at sinabing huwag itong mag-isip ng ganon. Malakas ang loob ni Celine, magiging okay din siya. At may awa ang Diyos, hindi siya pababayaan nito. Ipagdasal na lang daw nila ang mabilisang paggaling ni Celine. Tumango na lang si May at mahigpit na yumakap kay Bato. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.